Ay mga amiga, gagawin natin merienda itong bahaw na tinapay para maubos. Hindi ko na tinanggal yung gilid para makain lahat. Hanapan natin paraan, baka maabutan pa ng expire, sayang. So gagawin ko lang itong pizza. Lagyan lang ng tomato sauce yung ibabaw. Pwede rin spaghetti sauce kung meron kayo. And then naglagay lang ako dito ng sweet ham. Pwede rin dagdagan ninyo ng pineapple tidbits at white onion. Pero green bell pepper lang at mozzarella cheese meron ako. Pero pwede rin kahit na anong cheese pwede dito yung ilagay. And then i-bake lang natin ito ng 180 degrees Celsius hanggang sa mag-melt na yung cheese. So ayan, luto na kaagad yung ating merienda. Mauubos to kaagad ngayon. Ang sarap nito mga amiga. Lagyan natin ng hot sauce para ganap na ganap yung pizza ba. Ang sarap nito kasi crunchy. Yung labas, parang toasted ba. Pero yung loob niya or yung gitna niya ay malambot dahil meron siyang sauce and then nagmi-melt yung cheese. Kaya baka may mga bahaw kayong tinapay dyan. Gawin nyo ng ganito para di maabutan ng expire. At mauubos kaagad yan. Ito na lang yung natirang tinapay oh. Kasi kinulang yung sauce. Pero ito, ubos talaga to kaagad ngayon.